Hi sa tanan, no, labi na sa mga bag-ong nag-follow kani atong page. Kanang date nga gibutang nato is mao na ang date kung kanus-a ta nagkuha og video anang dapita. So kaning dapita akong gibisita is ang Paril ni, Barangay Paril sa Cebu City. Part ni siya sa Cebu City, sa upper barangay ni siya. Tapad ni siya sa Lusaran, Barangay Taptap, unahan. Nagsubay ko ani diri sa iyang kilid sa sapa, makita ninyo na damage kay nang sa kilid yun. Then kana ambulance naguba na siya sa may Paril na nga mga ambulance. Kana o makita og unsa gyud kahabog na mitupong ang tubig atong time pagtino. So dayon ato nang suguron gikan aning bridge sa Paril, pasaka ta dito sa ibabaw. Kani unta siya nga river, pasaka ni ngadto siya sa Taptap. Mura man na siya nagsanga diha ang suba kani. So subayon lang nato padung sa kahantod kanus ataman maabot sa atong drone. So inana gihapon pud siya kadako gyud sa taas, no? So kaning Barangay Paril is 157 meters ni siya above sea level, meaning inana iyang gihabugon nga 157 gikan sa dagat. Ang katong Taptap, katong medyo source gyud sa tubig, 653 meters above sea level. Paril is 157. Sunod, ang Mulao Compostela is 80 meters. Ang Kabadyangan is 42 meters. Ug ang Kotkot Liloan nga dito duol sa dagat katong flat is only 5 meters above sea level. So inana ta kadulhogon dito nga side sa may Kotkot Liloan. Kaning numbers akong gi-mention is ang estimated ni siya nga elevation sa kada lugar sa base sa Google. So gikan dito sa Barangay Taptap nga 653 meters elevation padong sa 5 meters sa Kotkot. So grabe kahabugon. Ang diferensya nila kung percentage is nasa 99% ang gihabugon nato gikan sa Barangay Taptap kana siya. So subayon nato kana is wala gyud na siya nag-island tungod kay nabuak man ning sa may right, mato nagbuhat pud siya dan, so mato napahak gyud to didto. So pabalik na ta ani ngadto sa ubos kay murag di naman maabot sa tong drone. So ato lang subayon, mao na hitsura niya pag December 7, last Sunday. At least nabisita lang nato usa ka buwan nga miagi si Typhoon Tino. So ato lang subayon based sa atong makita sa atong drone, at least makita sa uban, labi ng tagalagyo, nga mo na hitsura sa ilang lugar. Shout out dito na ako nung taga Rubins Lane nga subdivision o katong mga taga diha sa Kotkot nga nagbuhat gyud sila GC as Kotkot Watch River nga murag group chat nila para mag-monitor lang gyud sila sa river diya sa may Kotkot. So padayon na tagsubay, paubos na ni siya ngadto sa Lanipga, dayan diri sa may Mulao Liloan, Mulao Compostela. Ang Mulao Liloan is medyo habog siya, taas siya elevation, na siya sa mga 100 kapin. Pero karing atbang nga Mulao Compostela, mas may ubos, 80 meters elevation. So kanao makita nato nga murag palangob na siya. So di na nako madag paubos nga murag nagguba nga bato siguro daw gaali. So nagpaibabaw lang ko, subay lang nato diri sa ibabaw nga mo situation niya o mo porma nga may bawtang inana din atong sapa dito sa ibabaw. Ato lang subayon na di lang ko magpaubos og maayo. Subay lang kita nga di lang pud kay ta magpaduol kay mawa ang signal sa atong drone kay layo, layo naman ni siya. Basta kay kani siya mao na gini agianan niya padung ngadto sa may Kabadyangan gikan sa Lanipga, Mulao Liloan, Mulao Compostela, do atbang ra pa na sila, then Kabadyangan, panaog. So di gyud nato mabuot, no, nang ang uban ning comment nganong magliko-liko daw ang kanang sapa, which is kana nature na niya. Sa una pa lang niyang pagturok ana nga sapa, mao na ginay porma niya. So ug naa gani i-construct ani, as is ra gyud na siya, except lang sa mag-walling lang ka, flood walling, kay dako kay na siyang trabahoon kay nago na siya sa bukid dapit. So as is lang gyud na siya, kung unsay naa niya nga porma, mao ra gyud na siya, subay ra gyud na siya. Pero ngadto sa lower part, katong catch basin na dapit kaning sa Kabadyangan, sa may Ilaya hantod panaog sa ubos, kato siguro pwede na to ma-justify nga mas palapdan og buhatan bag reservoir diha nga matapok tanan. Pero siguro katong kadaghanon sa tubig sa Tino, murag grabe gito siya. I don't know unsaon na nila, pero siguro tagaan na lang prioridad next. So diri na lang taman. Daghang salamat ug maayong adlaw.